Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead.
Hi class! Kumusta kayo? So ang topic natin ngayon ay kakayahang sosyolingguwistiko. Ang haba pakinggan, di ba? Pero simple lang yan. Ito ang ibig sabihin. Ang tamang paggamit ng wika ay sa sitwasyon at kausap. Hindi sapat na marunong lang tayo magsalita. Kailangan alam din natin kung kailan, paano at kanino gagamitin ang mga salita. Halimbawa, kausap mo ang tropa mo. Uy pre, anong balita? Pero kung si principal o teacher mo yan, dapat magandang araw po, sir, ma'am. Parehong greeting pero magkaibang sitwasyon. Magkaiba rin dapat ang paraan ng pagsasalita. Yan ang kakayahang sosyolingguwistiko. Marunong kang umangkop sa sitwasyon. Ano ba ang pinagkaiba ng kakayahang linguistiko at kakayahang sosyolingguwistiko? Ang kakayahang linguistiko ay abilidad ng isang tao na makabuo at makaunawa ng maayos at makabuluhang pangungusap. Ang kakayahang sosyolingguwistiko ay abilidad na gumamit ng wika na angkop sa iba't ibang sitwasyon. Sa madaling salita, tinitignan nito kung paano, kailan, saan at bakit ginagamit ang wika sa lipunan. Ngayon, may isang sociolinguistika, si Dell Hymes, na gumawa ng speaking model para ipaliwanag kung paano gumagana ang komunikasyon. Ganito ang ibig sabihin ng bawat letra. S. Setting. Saan o kailan nangyayari ang usapan. P. Participants. Sino ang nag-uusap? E. Ends. Ano ang layunin ng usapan? A. Act sequence. Paano naganap ang pag-uusap? K. Key. Tono o mood. Seryoso, masaya, formal at iba pa. I. Instrumentalities. Paraan ng pag-uusap, pasalita, text, or sulat. N. Norms. Tamang asal habang nag-uusap. At G. Genre. Uri ng komunikasyon. Sermon, kwento, talumpati at iba pa. Sa madaling salita, ito ang mga factors na nakaapekto sa paraan natin ng pakikipag-usap. Sige, imagine natin to. May dayuhang guro na dumating sa inyong school para maghanap ng scholars. Kung kakausapin mo siya, hindi mo naman pwedeng sabihin, "Hey dude, what's up?" Mas angkop kung sabihin mo, "Good morning sir, I'm glad to meet you. I'd like to learn more about your scholarship program." Parehong English, pero magkaiba ang tono. Ang isa casual, ang isa respectful. Kaya mahalagang alam mo kung kailan ka magiging formal o casual depende sa kausap.
Ngayon, saan ba natin ito nagagamit sa totoong buhay? Halos araw-araw, kapag humihingi ka ng favor, kapag nakikipag-chat, o kahit nag-comment ka sa social media, dapat marunong tayong umangkop. Halimbawa, iba ang tono mo kapag nagme-message sa teacher, at iba rin kapag sa kaibigan o sa kapatid mo. Kung marunong kang pumili ng tamang salita, maiwasan mo ang misunderstanding at mas magiging maayos ang komunikasyon. Sa kung mapapansin mo, ang kakayahang sosyolingguwistiko ay hindi lang para sa school. Gamit na gamit ito sa tunay na buhay. Kaya class, tandaan ninyo, ang tagumpay ng komunikasyon ay hindi lang sa kung ano ang sinasabi, kung paano, kailan at kanino ito sinasabi. Kung marunong kang umangkop sa sitwasyon, ibig sabihin, may kakayahang sosyolingguwistiko ka. Salamat sa pakikinig at sana sa susunod na makipag-usap kayo, isipin niyo muna, tama ba ang paraan ng pagsasalita ko? Maraming salamat at sana ay mas naging malinaw sa inyo kung gaano kahalaga ang kakayahang sosyolingguwistiko sa ating araw-araw na pakikipagkomunikasyon.
Magandang araw sa lahat! May nais akong itanong sa inyo. Ilang beses ba kayo nag-scroll sa social media, nag-text, o nakipag-usap sa inyong pamilya at kaibigan ngayong araw? Marahil libo-libong beses na. Ang bawat hi, bawat emoji, at bawat like ay mayroong iisang pinagmulan. At yan ang ating paksa ngayon, ang komunikasyon. Ang salitang komunikasyon ay galing salitang Latin na communicare, na ang ibig sabihin ay magbahagi. At ito ay simpleng pagtatalaga ng kahulugan sa mensahe, kilos o pangyayari. Mahalaga ang komunikasyon dahil ito ang nagbibigay pagkakataon sa atin na ibahagi sa ating kapwa ang ating nadarama. Hindi lang yan, ito rin ang daan sa pagkatuto, pagbuo ng relasyon, paglutas ng problema at pag-unlad ng lipunan. Paano nga ba ito gumagana? May limang mahalagang elemento sa proseso ng komunikasyon. Ang sender o ang pinanggalingan ng mensahe. Ang pinagmulan ng mensahe. Dapat isaalang-alang ng sender ang kanilang layunin at kredibilidad. Ang mensahe, ang aktwal na impormasyon, ideya o damdamin. Maaari itong verbal, salita o di-verbal, galaw o ekspresyon. Channel o daluyan. Ang paraan kung paano iparating ang mensahe. Halimbawa, boses, papel, o screen. Ang receiver. Siya ang tumatanggap at nagbibigay kahulugan sa mensahe.
Ang feedback. Ang feedback o reaksyon, ang pagtugon ng tagapakinig, tandaan ng tatlong uri: tuwiran, di tuwiran, at naaantala. Hatiin naman natin ang komunikasyon sa dalawang kategorya. Ang verbal, gumagamit ng wika, pasalita o pasulat. Ang di-verbal, gumagamit ng kilos o galaw ng katawan maliban sa wika. Ang halimbawa ng di-verbal. Ang proxemics, ang distansya o layo sa pagitan ng nag-uusap, ayos ng mga bagay, distansyang pampubliko at kapalagayang loob. Ang pangalawa ay chronemics, mula sa salitang Griego na chronos. Ang paggamit ng oras o panahon sa komunikasyon, ang pagiging maaga o huli sa usapan ay may ipinapahiwatig. Ang pangatlo ay oculesics, ang pag-aaral sa galaw ng mata. Ang pang-apat ay haptics. Mula sa haptics, ang paghawak o paghaplos sa pakikipagtalastasan. At ang panglima ay ang kinesics, galaw o kilos ng katawan, pag-iling, pagkaway, pagtango o paglapit at iba pa. At ang pang-anim ay ang objectics, paggamit ng mga bagay o artifacts sa pakikipagtalastasan. Suot na damit, alahas o kahit ang iyong gamit ay may ipinapahiwatig. Ang vocalics o paralanguage, paraan ng pagsasalita. Hindi ang salita mismo, kundi ang tono, lakas, bilis o intonasyon ng boses. Ang paggamit ng tinig o boses. At iconics, ang paggamit ng simbolo o icons na may natatanging kahulugan. Ang kulay, damit na itim, banderang pula o dilaw na ribbon. Ang dactylology, ang galaw ng mga panghalili para sa mga salita. Ang uri ng komunikasyon, intrapersonal o pansarili, interpersonal, malimit na pangkat ng tao, ang pangmadla, malaking pangkat ng tao, at ang intercultural ay ang pagsanib ng dalawang kultura. At panghuli, may limang antas ng formalidad o speech styles na nagpapakita na kung sino ang kausap natin at saan tayo nag-uusap. Ang una ay ang oratorical o frozen style. Ito ang pinaka-formal, hindi ito nagbabago at bihirang gamitin sa pang-araw-araw. Halimbawa, panunumpa sa tungkulin na pagbigkas ng panatang makabayan. Ang pangalawa ay ang deliberative style o formal style. Ito ay formal at planado na may inaasahang katanungan o kasagutan. Pangalawa, ang deliberative style o formal style. Ito ay formal at planado na may inaasahang katanungan at kasagutan. Halimbawa, seminar, lecture sa room o pag-uulat sa balita. At pangatlo ay consultative style. Ito ay may two-way communication, may professional at formal na pagpapalitan ng impormasyon. Halimbawa, konsultasyon sa doktor at pasyente o interview sa trabaho. Pang-apat ay ang casual style o informal, ginagamit sa mga kaibigan, pamilya o malalapit na kakilala. Ang wika ay maluwag at madalas ay may slang.
Ang panglima ay ang intimate style. Ito ang pinaka-informal at personal na antas, ginagamit sa pagitan ng taong may matinding pagtitiwala at pagkalapit. Tulad ng pamilya o karelasyon. Tandaan, ang komunikasyon ay hindi lang sa paglipat ng impormasyon. Ito ay ang pagbabahagi ng buhay. Sa sunod na makikipag-usap kayo, isipin niyo kung aling speech style ang inyong gagamitin at kung anong mensahe ang binibigay ng inyong mga kilos at tono. Maging mas epektibo kayong makipag-ugnayan sa mundo. Maraming salamat at mabuhay kayo.
What's been on my mind? I wanna be.